Good morning, mga mamshi. Kumusta, kumusta po? Ito po ako yung nagluluto ng taogi. Ayan. Kasi nakabili po ako ng taogi doon sa market. At yan, nilagyan ko po ng pork. Ayan. Tapos, kasi kumukulo na po siya, lalagyan ko po siya ng ginisa mix na galing sa Pilipinas. Ayan. Para syempre mas masarap na masarap kasi pag may ginisa mix. Lang po. Kumusta, kumusta yung mga araw nyo? Kumusta, kumusta po? Ayan. Namimiss ko rin kasi din minsan yung taogi. Parang nasa Pinas lang po tayo. Ayan. Tapos ito naman po yung ano, para kay Darren. Ayan, di pa po luto. Continue pa rin po. Kumusta, kumusta po kayo? Namiss ko na kayo. <laughs> Kain po tayo. Salamat, salamat ulit sa panonood ninyo ng aking video. Salamat. God bless you. Mwah. Oh, good morning. Lunch po tayo. Do you like this one, honey?
Mm-hmm.
Ayan. Gusto ko kasi yung something, ano, gusto ko ng pickles. Ay, ito. Kasi puro matatamis yung nararamdaman ko sa ano ko, bibig. Gusto ko yung medyo maano. Ayan na po yung niluto kong taogi. Nagustuhan ko itong celery. Ano celery what?
Vegetable.
It's good for what?
Oh, it's good for everything.
First time ko kasi itong kumain, nagustuhan ko siya.
It adds a nice flavor when you cook with it. But you don't cook with lots of it, just a very little bit. But it did comes off. It's well, it's seedy, right? I mean,
More tasty when you put also Cheez Whiz here.
Well, of course, yes. Cheez Whiz makes everything better.